They are one place only in the Philippines, you know? Nagbigayan sila ng kanilang Facebook. Oh, hello mga palangga at mga ka-O F W.
See, this one, Hilal of Eid.
Time check dito is seven thirty na ng gabi.
This one, Hilal of Eid.
At yung aming alaga ay gustong pumunta ng Fra.
See this one. I will tell you something.
Kaya ito, maglalakad kami.
Yeah.
Kasi gusto niyang maggawa ng ice cream.
I, I buy Oreo. Oreo. Huh? Yeah, wait, wait. I will check for you something. In Ramadan, it's be, it's be like this. See? In Ramadan and Eid, the moon it's be like this. See? See?
But Ramadan is kalas, baba.
Yeah, in Ramadan and Eid. See?
Today is the last Eid, right?
Yeah.
Ah, okay.
See? See? The moon is be like this in Ramadan and Eid.
Ibang klase talaga pag may alaga kang bata.
Hmm. No.
Hindi siya takot maglakad ng gabi, bay.
No.
Ito yung aming dinadaanan. Ayan. Tapos yung lolo niya nandun sa bahay. Yung kapatid ng lola niya nasa bahay. Hindi ko lang alam mamaya, baka makita kami dito naglalakad. Iwan ko na lang. Ay na lang. Ganito din ba kayo?
Wait, wait.
Pag may alaga kayo, tapos yung bahay nyo ay walking distance lang sa Fra or sa Jamia. Kahit gabi na, ano,
Not at Jamia Bennett. Oh.
kahit gabi na, naglalakad pa. O, di ba?
Not Jamia. Where? Oh.
Ngayon, pinapagalitan niya pa daw, pinapagalitan niya pa ako.
Hello. Or this one.
Kasi hindi daw Jamia, Fre lang daw. Ang ibig sabihin ng Fre, yung maliit na tindahan. Pag Jamia naman, yung malaki. Kaya, maglakad-lakad muna tayo dito. Kamusta, kamusta ang inyong Eid? Kamusta ang inyong mga hadiah? May mga hadiah na ba ang lahat? Sa amin wala. Inti word hadiah sa?
Yeah.
Who give you?
Who give you hadiah?
سيدي قشطة.
Ha?
سيدي قشطة.
Ah. Dito may nagtatrabaho dito na kabayan.
سيدي قشطة. رب سيدي قشطة.
Si Kuya. Dry na yung bulaklak ko. Ano to ay, ano siya?
From I don't know.
Solar. Ayan o, solar siya. Malapit lang kasi yung Jamia sa amin eh. Or ang walking distance lang. Kaya ito, nag-cross road ako para wala yatang taong mga ang bahay na to ba okay, walang ilaw. Sinabihan ko yung alaga, yung bata na pumunta doon sa mga tita niya magpaalam. Nagpaalam naman siya kaya ito.
What the from tree?
Prayer time na naman nila. Ganda ng bahay nila. Oh. Makita mo ang ganda ng bahay nila pag gabi. Kasi yung ilaw. Malapit na kami sa Jamia. O sa floor. Tinitingnan lang kami ng ano.
Me and you will go by and Jana, she will stay out and wait us.
Ng ano.
No, Jana is inside. No, no, you because they don't allow No allowed.
Sabi ng alaga namin ay maghintay daw ako sa labas kasi may dala akong laruan niya. Hindi daw ito pwede sa loob. Ayan. Ayan yung Jamia, entrance ng Jamia.
I believe I can fly.
Dito na kami sa Jamia. Ayan. Ito ay pagkain ng mga ibon. Ito. Ito naman ay para sa kung magpaapoy ka. Ito naman ay charcoal, magic charcoal. Ginagamit sa pag magpabukor ka. O, diba? Pagkain ng pusa. Pusa. Yan yung kanyang nani.
Ganito kaya kalaki na?
Ang
Ay, condensed milk pala to.
Milk, we need milk. We need milk. Uh,
Ang alaga niya kasi eh. Magaling mag ano, mag experiment, experiment.
Cream din to.
Ito yung kanilang mga pasta.
We need sugar. Don't play with
We have a lot of sugar, you know? Ayan siya.
That's for him later.
Only, uh, walang niya, yung cream na dito. Na yung nakaano.
Anong hinahanap mo, Day?
Yung ano. Kung pwede sana, kung hindi sana, kung pwede sana hindi ganito.
Naghanap kami ng cream.
Yung chocolate kasi ito eh.
Yung chocolate, hindi chocolate man yan.
Panoorin mo nga dun sa ano mo kung pwede. Yung ice cream.
Wala yung hinahanap namin. Chocolate lang mayroon sila ito.
Hada fi chocolate only you say.
Only chocolate.
Okay, chocolate. Okay, chocolate.
But if you will buy that one, it will not become like the Oreo chocolate, Oreo ice cream there.
Don't buy this Oreo na. Don't buy Oreo. Bibili tayo ng topping niya na ano, iba.
I want Oreo.
Ito yung gusto niyang bilhin, oh. Pero tatanungin ko muna kung magkano ito. three hundred fils ang isa nito. three hundred fils.
Oh, di nga. three hundred.
I believe I can fly.
Ito lang ang karamihin natin na kunin.
Ay.
Ah, sa video hug atin isa.
Ay.
Akin na yun dyan. Ano pa?
Ewan ko. Baka dagdagan mo yung Oreo mo.
Hindi, tama na yun.
Okay.
Ano kaya ito? Kung kumuha tayo ng isa, i, ano nating isa dito. Ano?
Oh, no, may condense ka naman.
Hindi man condensed to. Cream.
Hindi mag-choose ka kung anong cream ang kailangan mo. Dapat isang klase lang ng cream.
Ito.
Ang aming bibilhin, oh. Yan kasi yung gusto nilang gawin, oh. Oreo ice cream.
I believe I can fly.
Pauwi na kami.
Mama.
After how many hours? Ito, ito, ito na nga. Nakabalik na tayo. Maglalakad na naman tayo pa uwi. Dahil nakabili na tayo ng kailangan ng bata. O, diba?
Di pala tinawagan ka pala si Ate Marites.
Ganun lang. Yung pinabili ng aming tagaluto ay wala sila.
Ate, hindi niya pala tinawagan si ano para
Hindi ba? Maganda yung ano nila. Bahay nila. Bagong renovate yan eh.
Oh, my accident.
Ay, careful.
Because I was running by eye.
If you will get mistake of that one, you will get uh, really accident. Because that is very sharp.
So whom are you going to give your, I, ano, Oreo ice cream?
For my, for, for the one I come to my cafe.
Huh? Ah, you're going to sell that one?
Yeah.
Then how about us? Because we don't have money. We cannot eat?
Aha, pag linagay mo sa sangka.
I need a nanny.
Are you going to give us free or what?
The nanny is the food. But the nanny is the
Da? The nanny is free?
hey.
Ah, okay.
The last nanny is not the last.
Ni camera kidero.
Pa-cross na tayo. Malapit-lapit na tayo sa katotohanan nito. At hindi ko alam kung makakabideo ako sa habang gumagawa sila ng kanilang Oreo ice cream mamaya.
No.
At ang na spend namin ay ano lang, three K D sa paggawa ng kanyang Oreo ice cream.
Because they want in
Can I have your uh, toy, please?
yeah.
Wala, nag-ano ngayon, ang bumabang.
Said welcome to my channel.
Wala, hindi ganyan noon yan, ate ah.
Ha?
Hindi ganyan.
Oh, diba? Flag, color ng flag ng Kuwait. Yung alaga namin na makakita ng Pinay, iwan ko na lang. Mag-ate siya. Si Bulldog yan. That is Bulldog. So sila, oh. May aso sila, oh. Si Al Aldin. Aldrin, ano ba yun? Oo. Ang laki niya na, maliit pa yan noon eh.
Hawakan mo, Jana! <laughs> Jana!
Ito yung aming alaga sa aso. Yala, yala, yala. You see? You see? Come here.
Ay, lang tingin.
Ayan ang aso ni Kabayan. Si Bulldog.
Ay, the day off mo, di ba, di ba?
Ilalakad-lakad daw ni Bulldog. At magkapit-bahay sila sa Isabela. O, di ba? As what a small world. Ay, ayan na. Ay, hindi na babalik si Kuya?
Sayang namin nanay mo nang
No, no, no. Try.
Ayan yung ano, what a small world, no? Isang lugar lang pala sila sa Pilipinas. They are one place only in the Philippines, you know?
Kaya nga, access mo. Ano?
Nagbigayan sila ng kanilang Facebook. Ayan na. Maglalakad-lakad din sila eh. Ayan na. Nag-usap-usap na silang dalawa.
Taga maligaya.
Hindi may baga mo?
Nga, nagawid ako
No!
Amo da?
Ang laki. Maliit pa yan noon nung pagkakita namin sa kanya eh. Naghasik ng lagay, ng lagim si ano.
Too. Yeah.
Ang laki niya na.
Wala, wala na. Wala na si
Wala na yung tagabantay niya noon. Umuwi na.
Iniwan na na si Blue. Blue. May anak na yun, di ba? Ilang anak ni Kuya? Isa.
Iniwan siya.
Mahirap pumunta sa Korea.
I believe I can fly.
At andito na kami. Dahil medyo matagalan kami kasi yung kasama ko ay may kakila, ano, may Pilipinang lumabas.
Yung ano pala, ang hirap. Uy, wala ata yung amo.
Dala-dala yung kanyang ano. At hanggang dito na lang ang aking vlog for today. Thank you for watching and please don't forget to subscribe. Press the notification bell para updated kayo sa aking mga video.